Yan po. Good morning. May check up po tayo sa hospital. May x-ray. Pupunta na po ako ngayon. Magme-metro lang. Wala kasing kotse eh. Kaya metro na lang. Naitaon pa na alauna. Tas yung sita ko layo pa. Layo pa yung sita ko. Ay, Diyos mio. Nandun pa sa dulo ng metro. Ay, Diyos mio. Anos lang kabsat. Ay. Okay. Lakad muna. Maglalakad muna hanggang sa metro. Alauna pa yung sita ko. Okay. Ayan na lang.
Okay.
Ayan o, tapos na. Ganun lang kabilis. Pumunta pa ako ng malayo. 2 minutes lang. Ay, naku po. Sana maging okay ang lahat. Sumakasakit kasi yung atay ko eh. Sumasakit pag kumakain ako ng mga prito, alcohol. Ayun. Pauwi na. Uwi na. Yun lang, pauwi na. <laughs> Time check. 2:00 na po. 12:00 ako lumabas ng bahay kanina. Mag 2:00 na. Ay, naku po. Tapos saglit lang yung ginawa sa akin dun. Wala pa tang 5 minutes. Ha? Tara. Hello! Welcome ulit sa aking vlog. Ayan o si Lucio. Oh, hello.
Hello.
Hello. Magtatanim po tayo ng ano, magtatanim no, lilipat po natin yung mga tanim natin sa paso. Ililipat po natin ngayon. Kasama natin si Lucio. Ayan o. Lucio. Lucio.
Ayan o, malalaki na yung mga tanim ko. Ayan o, ililipat natin sa paso. Ililipat natin. Ito yung binili kong lupa.
Ay, Papa.
Si, lupa naman sa
Ay.
No, ah. Ayan o. Ililipat na natin to. Ililipat na natin to. Ay. Sira na. Yan. Yan ka. Lumaki ka ng mabilis. Okay. Ay, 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 ay. Alas yan. Ay, may isa pa pala dito. May isa pa pala dyan. Tapos na. Ayan o, nalagay ko na. Yun yung kasama ko. Oh, oh.
Ala. Ala.
Wala.
Ala. Ala. Ala.
Ganda na ng panahon, oh. Maganda pero makulimlim. Ay, ito baliktad. Baliktad. Ayan. Tulong-tulong naman kasi si Lucio. Lucio! Tulong-tulong na. No, ayun no. Ito na ibang tanim pa namin, oh. Malalaki na. Hindi na nadidiligan. Magdilig muna tayo. Okay.
So, ayan o. Nailipat na natin yung mga tanim. Nakapagdilig na tayo. So, ayan na. Makalat na naman dito sa terasa. Ayusin muna natin. Okay. Ayan, tapos na tayo maglinis. Nilinis lang natin ng konti. Okay. Pagkatapos natin magdilig, ayan, umulan. Ano ba naman yun? Pa-summer na. Umuulan. Ayan, umuulan. Umuulan at kapiling ka. Ayan o. Umuulan na. Ang ganda ng tiyempo kanina eh. Ayan, umuulan na po. Oh. Tapos lang natin magdilig, tas umulan. Ayan na po. Umuulan na po. Umuulan. Ayan, tapos na tayo magtanim kanina. Ngayon, bubuksan naman natin tong alkansya ni Lucio. Oh, ilan kaya laman yan, Lucio? 100 lang siguro yan, 100. Aki si Lucio. Ilan laman yan? Ah, ilang laman yan? Bubuksan na natin kung ilan yung laman. Tapos ilalagay na ulit sa bangko. O kaya bibili ng mas malaki. Okay. Buksan ko lang. Yan, buksan na natin.
Gusto siya na yung magbubukas.
Mama.
Patang gabi na nag-bike ako doon.
Ito na. Ito na. Ito na. Wow! Wow!
Nagpasi mo daan.
Nagbasit magkano?
Love it?
Yeah, Papa.
Ha?
Ano
Kala ko 100 lang.
1,
Ready.
2, 3. Wala nang tag 100.
3,
Yeah, Mama.
4,
On pa yung 2,000.
5,
4.
6, 7, 8, 9, 10. 10 lang. 11, 12.
Papa, no, Papa. Mama.
12 lang. 12. Lucio. Oh. Wah. <laughs>
May pamasahe na ako pa Pilipinas.
Papa.
3,
Yeah, Papa. Yeah.
4,
Hmm? Kisisaw. Wala.
Yeah,
Ano yan? Ano yan?
5,
Ha?
yeah.
Aber? Okay.
Okay. Oh, no.
7.
Oh no. Oh no.
1,250 lang. Akala ko may 2,000 na wala pa pala.
Ha?
Okay na to.
So ah. Buti pa yung bata maraming pera.
¿Qué prefieres? Este o este?
No, Mama.
Ako mukhang pera lang.
Abu. Yeah, meow. Yeah, meow. Yeah, meow. Abu.
Agor, please subscribe.
Abu.
Please subscribe. Lucio. <laughs> Please subscribe. Okay, okay.
Okay.
<laughs> Agur.
Abu.